Maagang nag-abang ang mga tao kay Pope Francis mula sa Apostolic Nunciature hanggang sa kanyang pagpunta sa Malacañang kaninang umaga. Ilang bata ang maswerteng nakalapit sa Santo Papa. Makibalita tayo kay Joan Ponsoy.
Mga ngiti ng masasayang Pilipino ang sumalubong kay Pope Francis kaninang umaga sa kanyang motorcade mula sa Apostolic Nunciature kung saan siya nanunuluyan hanggang sa kanyang daraanan papuntang Malacañang. Si Pope Francis na kilalang isang spontaneous Pope, dumungaw sa bintana ng kanyang sasakyan para batiin ang mga tao. Hindi siya sumakay sa Pope Mobile pero binuksan naman ang bintana ng kanyang official car. Kaya may ilang pinalad na nahawakan ng kamay ni Pope Francis. Pagdating ng papal convoy sa Malacañang, daang-daang ding Pilipino ang sumalubong sa kanya. Sinalubong siya ni Pangulong Aquino at ng ilang matataas na opisyal ng gobyerno. Naroon din ang matataas na lider ng simbahan. Ilang bata rin ang mapalad na nakalapit kay Pope Francis. Huminto naman sa paglalakad ang Santo Papa at isa-isa niyang binigyan ng blessing ang mga bata. Hinalikan pa niya ang mga ito. Pagpasok sa loob ng palasyo, pumirma si Pope Francis sa guest book at nag-iwan ng mensahe. Binigyan ng Santo Papa ng welcome ceremony. Si Pope Francis ang ikatlong Santo Papa na nag-courtesy call sa Malacañang. Saksi ang ilang kasalukuyan at dating naging opisyal ng gobyerno, gaya ni na Vice President Jejomar Binay, dating Pangulong Fidel V. Ramos at dating Pangulo at ngayon Manila Mayor Joseph Estrada. Kasunod nito, nagpulong sina Pope Francis at Pangulong Aquino. Sa talumpati ni Pangulong Aquino, binalikan niya ang naging papel ng simbahan noong panahon ng martial law.
The courage and daring displayed by the clergy solidified my belief, especially during the martial law years. The Church of the poor and the oppressed shone vividly. The clergy was always at the forefront of those wanting to emulate Christ and carry the burdens for all of us. Indeed, they nourished the compassion, faith, and courage of the Filipino people. This allowed millions to come together as a single community of faith and make possible the miracle of the EDSA People Power Revolution.
Nabanggit din ng Pangulo na minsan din siyang binatikos ng ilang lider ng simbahan.
Some members of the clergy now seem to think that the way to be true to the faith means finding something to criticize, even to the extent that one prelate admonished me to do something about my hair, as if it were a mortal sin. Is it any wonder then that they see the glass not as half full or half empty, but almost totally empty? Judgment is rendered without an appreciation of the facts. I understand I'm only human, and thus I am imperfect.
Pinuri din ni PNoy si Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle at ilang kasalukuyang lider ng simbahan dahil sa pinapakita nilang magandang halimbawa sa mga Pilipino. Si Pope Francis naman nagbigay din ng talumpati sa wikang Ingles.
Ang kanyang unang sambit, pasasalamat sa buong Pilipinas sa pag-anyaya sa kanya.
I'm most grateful for your invitation to visit Philippines. My visit is above all pastoral. It comes and the church in this country is preparing to celebrate the fifth centenary of the first proclamation of the gospel of Jesus Christ on these shores.
Hinamon din ni Pope Francis ang lahat na iwaksi ang anumang anyo ng korupsyon sa lipunan. Binanggit din ni Pope Francis ang papel ng Pilipinas sa paglikha ng kooperasyon sa mga bansa sa Asia. Joan Punsoy nagbabalita.